So, hi guys! Nasa bahay na tayo finally. And pinuntahan lang natin yung ating mga kalapit na mga kaibigan na mga kapwa din natin. Business owner, kumbaga. <laughs> So, dinalaw ko lang kasi may binili ako pandagdag dito sa munting tindahan natin. Tapos, sinabay ko na lang din kasi nasa labas na lang din naman ako. So, pumunta na lang din ako dun sa Motiong Samar. So, pinuntahan ko na lang din sila and panoodin nyo na lang yung ginawa ko. At may nakita ako. <laughs> Anong ngaran mo, Nay?
Litlip.
Oo, Hinay Litlit. <laughs>
Nilagay ni nga mahusay.
Kanina pa ako wala kinumdum pag-aro imong GCash number.
Hinay Litlit, oh. Lusog.
<laughs>
Busog, lusog lagi hapon.
Naayo pagpupilan kikiniwak.
<laughs>
Sinilas ka din?
Ikuan daw nga inim number ana.
Bisita, bisita. Uy.
Ito si ano, Ate Midi, asawa ni Kuya Ayi.
Ikaw anto na kanto ibang bansa.
Hain man ito. Oh, aray.
Oo, umuli la ako yan nga March. Di na ako Paranas na mag-stay.
Damot kwarta siya na.
Waray gad.
May dala ni balay Paranas.
<laughs> May tinikang-tikangan.
Kuan daw, waray.
Papanlubo naton. <laughs> Iyan kabanggunay.
Dapat ka mabugat.
Kagdadag ko. Nag-message kasi ako imo, te.
Naku, wala man ako makakapot ini tikang ganina cellphone kay uda nagniluto kay ako ra usa didi.
<laughs> Ano siya ba nasa ako ni Ate Midi mag-reply.
Kadi days.
Ay man ni Kuya Ayi.
Adto ha uma.
Ah, adto hiya yana.
Puro ko anay.
Maupay kay sige la. Nag-ano ako. Oo, sige la, te.
Puro ko.
<laughs> Nagkikichismis ano, i-off ko kay So, tikman natin.
Dili puro sa usa lagi piya
So, si ate dito may mga binibentang ano, saging.
Uy, karaod.
Kari kay
Basta usa la.
Oh. Usa ka dosina.
pag-ubuson ko ani.
<laughs> Usa ka dosina.
Malipyo man ta kamo nagunaw makakulog.
Ah, Korean ka lugod din ate.
Nalitlit.
Oh, nakalibre ako.
Nagpalib. Nagbalita talagsa na lang ano kita magtalagsa ano.
Nangani.
Niyan lang nagtatarag po. So, hi, hello, tawa-tawa la. Pero ang mga
Mga busy man sa buhay.
Di ikaw ato nakita ko ang imo kuan ato kay ibang bansa. Ikaw ato ang ano Oo.
nag-endorse. An ako na tumanghod
An manghod niya to.
Ah.
hi kuan hi Mian.
Oh, kita kan ihad to kuan lugod.
Tikman natin, masarap. Kay may ano langka.
Langka.
Kasi may mga binibenta si ate dito, ang dami oh.
Pinaghirapan ko yan. Sakto la.
Kapag nahihinog na, ginagawa niyang turon.
Patay waray kita kay uda waray ako kuan.
Hulugan ko anay.
<laughs> Ginagawa niya to ano.
Nay, adina, waray man kagala kay waray man kuan.
Tapos may ano siya dito, oh. May giling.
Diri waray ka kuan.
May
Di tala ini.
Giling bigas.
Magkano bili mo dito, te?
20 something, 22 ada ini.
Ang ganda, oh, may gilingan. Dineliver lang ni mo.
Mm.
Tapos may ano ka ng nyugan? Ang pakayod ng nyog, magkano bili mo dyan?
Kaguran o barato na ito, 3,000 na ito.
Ah. Pwede na. Ang pakayod niya rin, magpaano?
5 man lang. Waray pa man hinog nga ura-ura nga saging, sir.
Ah, kailangan no, yung dunot na.
Opo. Uy, dili ka dunot, di na ito makaka.
<laughs>
Ay, sakto hay lang ah, hinog-hinog na gud iya.
Okay, ah.
Kaya siya tuwang kuan. Wala ka nang choice kundi baduya na.
May gilingan siya
<laughs>
may gilingan ng bigas. May pakayudan ng nyog. Tapos nagluluto siya dito. Maganda yung pwesto niya dito.
Gadang pwesto waray la kuan puhunan di. Kasi ang dami mong dapat maiitinda.
Ano pala?
Pero kung grocery kasi, kung kumpleto ka na grocery, patok na.
Ay, nagbiling na na. Guys, guys.
Okay lang ito kasi at least kahit papano may ginbabagsakan kamuhan. Adi sayang te. Waray na hindi may mapalit. Mga dunot na ini.
Oo nga ni, dispose ko na ito. Waray ko man kagios ito kay one week ako nag diri maupay tak ginaabat.
Hato nga kung may kabulig ka, pwede mo hiyahimuon nga shape.
Makuan nila, maunom lang, maunom.
Oo, marasa kaya day. Mapalit adto ako no.
Oh.
Unom daw kuno te.
Unom.
Magbebenta tayo.
Hindi. 30.
30 is unom.
Ang 30 mo, unom ka bugos, tag 5 ini.
Unom. Kay tag 5 man la.
Kabarato la oh, tag 5.
Oo, tag 5 wait lang ka.
Diin ko ibubutang. Diin ko ibabutang te.
Pwede ibutang anay naton didi anda.
Dahon.
Oo. Pwede diretso na dahon.
Maunom ka bugos.
Unom. Kailan akon sigarilyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Benta tayo.
Kira man tayo mahul-hahol.
Yan.
50 la dahil.
O, tay. Bayad na ito, te.
Tanan.
Oo, yeah, kaya
Niya dida.
Ah,
Kay mabut ang binta dida.
Pira di.
5 boss.
Pero imo ya.
Sala.
Yeah.
May plastic ka, te, or ano? Dahon.
Dahon na to.
Ang ini mo, adi, medyo nalubo.
O yan.
Kalubo ko para Ayan, dahil.
<laughs> Busog-busog, oh.
Oh, kadamo
Ha? May isda. May isda kat kaya kami kat balugan.
So,
So, ayun, nakapagbenta pa tayo dito.
Kay hawul-hawul.
Mabenta man lang ako si Daisy.
Ha? <laughs>
Oo, may Naka, lupi pa.
<laughs>
<laughs> Nak, ada na mga
Nag-alok.
Tato disi.
Daisy.
Asya daw kanya di butak kasi mahusay na ulo.
Ah, aduy, Ginoo ko.
<laughs>
Diin daw la.
Eh, maghusay man ito hira.
Diin daw la.
Wala hira magburugto nga maraot.
Diin daw la dapit.
Tanay ito ra maghusay.
Alag mahusay ako tai ang pagtawo.
Ay, waray diri.
<laughs>
Eh, ayaw ito, ayaw ito. Diri ako ito.
<laughs> Waray gad ulog nga ito pakahusay.
Dihiya, inihiya, day. Tas ini yes.
Adi ni Tigpera naman ini nga di imo.
5.
Kani ako ha kay ngari pa munisipyo.
At balitaw.
Oo.
Tigjis na ini nga to.
Ah, 5 lang. Sa palengke, 5 lang din yan.
Wala. Grabe. Oh, kita mo? 10. Dito ha ano. I don't want to mention.
Dak!
So, yun lang. Uwi na tayo, guys. Nag-visit lang ako. First time ko mag-visit dito kay Ate Nidi.
<laughs>
<laughs> Si Ate Nidi.
Ah, nagkuhan ka ngayon.
<laughs> Ah, ayan.
Hello.
So, uwi na tayo, guys. Kasi hapon na.
Double purpose kaliwat ha. <laughs> Kaupay mo liwat.
<laughs> So, Ate Nidi, uwi na tayo. Visit nyo lang yung tindahan niya dito. Malapit sa munisipyo ng ano, Motiong.
Yes. May mga pinya o, tig 20 la.
See, ang pinya niya is 20.
20 lang.
Waray ako ano. Gusto ko sana pinya.
Sunod na lang, apadadantay ko kan ay.
Ano, may daga dito nga tuuma kaya gusto ko ay ang kuan pala ano. Pero ni nailitlit ay
Bay inadto. Kapag ura-ura ito.
pag business business. <laughs> Pag business ko na business. Kasi sayang an.
Pwede, perminti, di ka nga perminti na bihit, para tayo ikaw pa nadaha. O day, ano imo drinks day?
Meron ka na, day?
Good man, ini good man.
Ay, <laughs> asa na ito?
Ano? Hala, wala gud man ako painom og tubig.
Mm. Adi.
Sus, adi, hala kay karwaton ko na la ini kay ginduhol naman.
Oo. Okay la iton.
Ay! Hala, iday, waray ka makadrinks.
Okay.
Istorya lang kita kay istorya.
Okay. Okay la te kay ay malat ako nito dida. So makadi na ako te.
Ay, good man.
Bye-bye.
Di ko pina-snack. <laughs>
<laughs> Andito yung inuupahan namin dati nung high school ako. Si Auntie Delia. Puntahan natin. May tindahan din siya dito. Ano?
Hala kahusay.
<laughs> Oh, yan. Inuupahan namin yan before. Kumusta naman yung business natin dyan?
Ano nga ato talaga sa ibang bansa?
Waray na, adi na ako. Dakon March all.
Talaga.
So, ayan si Auntie Delia. Kumusta yung ano, may paupahan ka pa dito?
Aray na.
Ay, tindahan na lang.
An imo, an
Na, comply mo mga requirements na kailangan.
Parang ito problema. <laughs> 60,000 minutes views na lang ang kailangan. So, magkaka-ads na tayo, guys. Yes. <laughs> Ayan. Kumusta na anak mo, te? Ah, dako na liwat.
Ma-college pa.
Ah? Grabe, no? Kadagmit han panahon. Dati kasi dito yung daan. So, malaki yung tindahan niya, oh. Aada liwat. Ang hiha, uma. May balay naman liwat hira dida. Linunuban.
Kasi
Oh, hinay-hinay gad la udog na. <laughs> Nanumdom ako, umagi ako nga dida sa nakon, agyon ko daw hi Auntie Delia kon hiya lagi ta. Yun lang, dinaanan ko si Ate Delia dinhi. May nahiya, ano, nagtubo la an imo tindahan nga diha, no?
Kuan adto mga umbiyagan, tas may bado kadto, dida han pandemic, mga bado adto na dida, damo adto. Sus, nagdamo man nagtindang bado. Ay, nagluya, nagbado.
Oo. <laughs> Okay la ito, at least kahit papaano may daily source of income ka kasi nag-aano kita mga expenses daily. Makuha na liwat kasi mag-focus kita. May babuyan ka liwat ngadi?
Waray, bawal naman ngadi, Muchong.
Ah, bawal na.
Maupay ito, asa nga nakasiring ako, maupay nimo dito kay pwede.
Damo ngadi. Kuan man ito ngadto na ito, kaluyo iton dagat.
Dili. Ano dito nga dagat?
Oo, harani na ito ngadto dagat, ansya ito ngadto na ito kaluyo.
Dinhi waray, bawal na dito. Bawal na, bisan di ba ito na may bawal na.
Oo, may-ada ato dida, dako.
Waray na, tutulad ito ng
Maupay kasi pag may septic tank.
Nga may-ada kamo, waray?
May-ada.
Oh, may-ada, maupay kay diri makuan.
Kasi pag nagpasyada liwat an hygiene, Kuya Buning ba ini? Oo, Kuya Buning.
Nag-ano ka man yan? Nagmotor ka na?
Ha? Oo, nagmotor. Ano, Sabado na la hiton kulop, pagkatapos it tabo niyo. Makaton man ako. Dungan na la, madungan na la ako imo. Kulop. Kulop na la. Oh. <laughs> Oo, sige. Oh, may binta naman adto. <laughs>
Makusog it business.
Hinay-hinay gad la udog, Nay. Na, may anak ka ba ang lalaki?
Duha.
Ah, duha na iya anak.
Duha iya anak.
Babae na
An usa second year, an usa first year college na yan, mga kuan.
Ah, dagko na iya anak. So, yun lang. Uwi na din ako. Kasi, sige, pwede pa ito, may mabebenta yana ang kulop. So, uwi na tayo, guys. Di ako ngadto, te. Bagan di ko feel ngadto.
Sa akin ka nga.
Oo. Masuot ngadto. Paggawas mo, pamasahe, mga papliton, di ka makapananom hin kailangan mo. Makakapananom ka kung may-ada. And yun lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye!